Pa, anong ulam?
Tama kayo, mali ako. This is my own way. You have your own way. Ito po yung
Butter, onion and garlic, sabay na. Carrots, salt, pepper, seasoning. Lagyan natin yung tokwa, guys. Pre-cook na tokwa.
So guys, pasensya na po kanina, wala po pala tayong audio, pero ngayon okay na siya. So ayun guys, ang ulam nga po pala natin ngayon is ginisang gulay na may tokwa. Kalahating tasa po ng tubig guys. Hindi natin to gagawing masabaw guys. Takpan lang natin guys. After two minutes guys, balikan natin yung gulay. Yun. Pwede na to guys. Mm-hmm. Sarap po. So dito naman guys, sa kabilang pan guys, meron po tayong pinipritong tilapia yan guys. Yun. Ayan na guys, malutong na yan. Aray ko.
Pa, anong ulam?
O ito mga anak, ginisang gulay na may tokwa at pritong tilapia. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob. Magsilbi po itong lakas at talino sa amin.
Opo.
Ama, basbasan mo rin po ng mga pagpapala ang aming mga tagapanood na nasa kanilang mga tahanan.
Opo.
Patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon din po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakiingatan mo po kami, gayon din po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! Pag ganyan ang pagkain guys, hindi ka ba gaganahan guys? Meron kang ginisang gulay at tokwa, tapos pritong tilapia na malutong. Mm. Mm. Grabe. Ang sarap. Mm. Guys, marami nga pala nagsasabi pa rin sa inyo na dapat ganito, dapat ganyan, kulang ka ng ganito, kulang ka ng ganyan, lagyan mo ng ganito, lagyan mo ng ganyan. Guys, uulitin ko po uli. Tama kayo, mali ako. This is my own way, you have your own way. Ito po yung pamamaraan ko ng pagluto, guys. Ito po yung mga pamamaraan ko ng pagluluto, guys, na naaayon sa kagustuhan po namin ng pamilya ko. Tara, kain na to.
Dad, ang sarap ng ulam. Thank you po ah. I love you.
<laughs> I love you too.
Mmm, Dad, the vegetables are so crunchy and fresh.
<laughs> Siyempre.
I love you.
Yeah.
Thank you.
I love you too. Hmm, hindi ka na naman makasalita.
Sarap. Sarap ng gulay. Mm, masarap ko tapos lutong pa.
Hmm, sarap na.
Pritong isda. Mm.
Wow!
Thank you, Daddy. I love you.
I love you.
Mm.
Ano yun?
Korean drama.
<laughs> Yung nasa nila nila na paiyak talaga. <laughs> Ay! <laughs>
Oh, yes, really is.
Nood kasi nanood ng Korean na drama eh, no? Paano yun? Paano? Kantahan nyo.
Three, two, one.
<laughs> Hello po sa inyo.
Hi!
Thank you, Lord.